Naranasan ni Godzilla ang tagumpay at kabiguan sa mga taon. Mula sa madilim nitong simula hanggang sa mas pambatang mga pelikula noong huling bahagi ng Showa era. Iba-iba ang interpretasyon ng bawat isa kung ano ang gintong panahon ni Godzilla. May gusto ng madidilim na kwento, may hilig sa magaan at pampamilya, at meron namang mahilig sa kaguluhan ng mga halimaw. Nakilala ko si Godzilla dahil sa pelikulang 1998. Pero bago ito, may mga pelikulang itinuturing na sobrang pangit kaya di sinasali sa Goji Marathon at tinuturing na itim na tupa ng Godzilla series. Pero may aaminin ako. Paborito ko ang mga pelikulang ito sa Godzilla franchise. Ako si Alistair at nais kong talakayin kung bakit dapat bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga pinakakinamumuhiang Godzilla films. May tatlo akong pelikulang gustong talakayin. Una ay ang Godzilla Raids Again. Japanese version yung napanood ko. Hindi ko alam itsura ng American dubs kasi di ko pa sila napanood. Ito ang kahulugan ng hayaan mo sila maglaban. Hayaan mo sila maglaban. Ikalawang pelikula ng Godzilla noong 1955 at unang beses na nakipaglaban si Godzilla sa isa pang dambuhala. Pagbagsak ng eroplano ng dalawang piloto sa liblib na isla, nasaksihan nila ang laban ni Godzilla at Anguirus, isang kaiju na mukhang dinosaur na may tinik sa katawan. Hindi nagtagal, dinala ng mga halimaw ang labanan sa Osaka at winasak ang lungsod sa huling sagupaan. Tinawag ng Demon Tribune ang pelikula na parang gawa ng baguhan at pinuna ang pag-arte, lalo na ang labis na focus sa facial expressions sa close-up shots. Tinawag ito ng Variety na walang kakayahan at nakakabagot at tinawag naman ito ng mga tagahanga bilang maputla at hindi kahanga-hangang kasunod ng orihinal na klasiko. Nakikipaglaban ang Toho sa isang mahirap na laban matapos ang paglabas ng Gojira noong 1954. Paano nila matutumbasan o mahihigitan ang orihinal? Ang sagot ay hindi mo kaya. Simula pa lang, malas na ang Raids Again. Pero gaya ng sabi ko, gusto ko pa rin ito. Hindi ito kasing dilim ng orihinal, pero may seryosong sandali at tinatalakay pa rin ang tema ng sandatang nuclear tulad ng orihinal. Hindi man ito kasing bagal, seryoso o galing ng naunang gawa ni Ashira Honda, nauunawaan pa rin nito ang tema ng orihinal. Nagbibigay ng nakakakilabot na imahe ng pambobomba sa Hiroshima at Nagasaki noong 1945 at ipinapakita kung paano nagsasama-sama ang komunidad para bumangon pagkatapos ng sakuna. Kapansin-pansin dito ang paggamit ng kamera. Talagang kahanga-hanga ang ilang kuha rito at mahusay na naipapakita ang laki ng mga dambuhalang halimaw.
Bagamat dahil sa isang pagkakamali sa paggawa ng pelikula, minsan ay doble ang bilis ng galaw nila imbes na mas mabagal. Sa tingin ko, nakatulong ito para gawing mas mabangis at parang hayop ang mga labanan kumpara sa mas koreograpiyadong laban sa mga sumunod na pelikula. Kaaya-aya ang mga karakter at gugustuhin mong maligtas sila. Pinalawak ng pelikula ang bagong kwento ng serye at ipinakilala ang paboritong may tinik, si Anguirus, na kaaway ni Godzilla. Sa totoo, gusto ko ang mga disenyo ngayon. Mas masigla si Godzilla kumpara sa mas matabang orihinal, pero mas naging kahawig pa siya ng isang Japanese na dragon. Nagawang magbigay ng Raids Again ng isang masinsin, nakakaaliw na kasunod na may sapat na dami ng laban ng mga kaiju. May kakaibang subplot tungkol sa mga nakatakas na bilanggo na nakita kong pinagdedebatehan ng iba pero hindi naman sila walang saysay. Sila ang dahilan kaya hindi umalis si Godzilla kahit ginamit ng militar ang flare para ilayo siya. Matibay na bahagi ito ng serye ng Godzilla na naging pundasyon ng mga sumunod na sequel. Kahit 7 taon bago muling gumawa ng pelikula si Godzilla at sa kabila ng mga batikos, naniniwala akong matibay itong sequel. Pinalawak ang kwento, nagbigay ng nakakatuwang karakter, matitinding laban ng halimaw, at ipinakita ang katalinuhan tulad sa Minus One, na nagkaisa ang lahat laban sa malaking banta. Para sa akin, hindi ito nabigyan ng halaga at dapat bigyan ng isa pang pagkakataon. Ang pangalawang pelikulang gusto kong talakayin ay ipinalabas 12 taon matapos ang Raids Again, ito ang Anak ni Godzilla. Ang pelikulang ito ang nagpakita ng marahil pinakapangit na Godzilla suit sa lahat, kahit may dahilan kung bakit ganoon ang itsura na tatalakayin ko mamaya. Tungkol ito sa mga siyentipiko na nag-eksperimento sa panahon sa isang liblib na isla at hindi sinasadyang nakuha ang atensyon ni Godzilla. Doon, natuklasan nila ang isang batang malikot na nilalang na kahawig ni Godzilla na pinangalan ng Manila na nagsimulang mapalapit kay Godzilla na inampon si Manila bilang kanyang anak. Habang nilalabanan ng higanting insekto ang isla, sinanay at pinrotektahan ni Godzilla si Manila na nagpapakita ng pagiging mapag-aruga niyang ama. Pinuna dahil masyadong pambata, kulang sa pag-unlad ng mga karakter at sa tingin ko, ang pinakakinaiinisan dito ngayon ay si Manila. Para sa akin, talagang masaya panoorin ang pelikulang ito. Mahal ko ito dahil kabaligtaran ito ng mga pelikulang gaya ng Gojira o Minus One. Magaan ito, nakakatawa, at talagang kaakit-akit ang karanasan. Madalas na binabalewala ang Anak ni Gojira bilang pelikulang pambata, ngunit ipinapakita pa rin nito ang mahahalagang tema ng Japan noong 1960s, gaya ng pagbabago ng papel ng ama at ugnayan ng mga henerasyon. Ang Gojira Racing Manila ay nagpapakita ng pagbabago ng Japan mula tradisyonal papuntang modernong pagpapalaki ng magulang.
Ganyan ang kasuotan niya dahil gusto nilang gawing mas makatao ito para mas maiparating ang mensahe. Pero oo, pangit talaga ito. Medyo gusto ko rin ang kakulitan nito. Binibigyang diin ng pelikula ang panganib ng siyensyang walang kontrol, nagkakamali ang mga eksperimento at nagiging mutant ang mga nilalang, sumasalamin sa takot sa labis na teknolohiya. Sa likod ng masayang tono, kwento ito ng pamana, responsibilidad at epekto ng tao sa kalikasan. Pero higit sa lahat, makikita natin si Godzilla na hindi lang basta isang nakakatakot na puwersa ng kalikasan. Nakikita natin siya sa ibang paraan, kung saan namumukod tangi ang kanyang talino habang sinusubukan niyang palakihin ang isang maliit na hari ng mga halimaw. Ang makita si Manila na tumatalon sa buntot ni Godzilla o kahit noong tinuturuan niya itong gumamit ng atomic breath ay talagang nakakaaliw at yung ending ay palaging nagpapaluha sa akin. Napakainit sa puso ng pelikulang ito at hindi ko talaga maisip kung bakit nasa pinakailalim ito ng listahan ng karamihan. Kung mapapalampas mo ang hindi kaaya-ayang disenyo at ang pambatang tono, siguradong mag-e-enjoy ka talaga. Ngayon, ano ang makukuha mo kung pagsamahin mo ang political messaging ng orihinal? Ilang magagaan na bahagi ng huling Showa na pelikula? At parang nagdroga ka ng marami. Oo, makukuha mo ang Godzilla vs. Hedorah na tinatawag ding Godzilla vs. The Smog Monster. Sa pelikulang ito, naghaharap ang hari ng mga halimaw laban sa isa sa pinakakakaiba at pinakasimbolikong kalaban na nakita sa pelikula, si Hedorah, isang nakalalasong nagbabagong anyo na alien na isinilang mula sa polusyon ng mundo. Habang nagpapakain si Hedorah ng basurang industrial at naglalabas ng lason sa Japan, walang nagawa ang tao hanggang sa lumitaw si Godzilla para pigilan ang banta sa kalikasan. Kilala ang pelikula sa psychedelic na biswal, kakaibang atmosfera at matinding mensahe tungkol sa kalikasan, kaya't natatangi ito bilang pinaka-eksperimental sa Godzilla series. Pinagsasama ang horror, sci-fi at surreal na animasyon. Ayon sa ulat ng produksyon, halos hindi pinansin ng mga kritiko sa Japan ang pelikula. Halos lahat ng nag-review dito ay negatibo ang opinyon. Tinawag ito ni Vincent Canby ng New York Times bilang pinakahayagang pelikula tungkol sa polusyon sa lahat. Sabi niya, may mensahe man tungkol sa kalikasan ang pelikula, kulang ito sa lalim at di rin mag-uudyok ng tunay na aksyon. Dahil dito, na-blacklist si Yoshimitsu Banno sa paggawa ng panibagong Godzilla film sa Toho at isinama pa ito sa 50 Worst Films of All Time na tinawag na kakatwang palabas pambata. Para sa akin, Godzilla vs. Ang Hedorah ay parang time capsule papunta sa panahong nawawala na ang tradisyonalismo at napapalitan ng mas malayang pamumuhay.
Punong-puno ito ng kakaibang mga biswal, di pangkaraniwang mga ideya, eksperimento sa mga imahe, at matitinding mensaheng politikal. Bilang isang filmmaker, talagang nabighani ako rito. Si Yoshimitsu Banno ang nag-isip ng Godzilla vs. Ginamit ni Yoshimitsu Banno si Hedorah bilang metapora ng polusyon sa industriya ng Japan at mga isyong pangkalusugan, gaya ng Yokkaichi asthma noong late 60s. Bukod pa rito, marami ring magagandang eksena ng mga halimaw. Tulad ng nabanggit ko sa isang kamakailang video, may ilang talagang nakakatakot na mga sandali, kung saan hindi talaga ito nagpipigil sa pagpapakita ng mga kasindak-sindak na epekto ng nakalalasong polusyon. Nakikita natin ang mga taong natutunaw hanggang maging kalansay, sanggol na balot sa putik, at mas malala pa, isang pusa. Sana ay naging maayos ang pusa. Si Hedorah ay isa ring napakagandang halimaw. Nakikita natin itong magbago mula sa isang nilalang na parang butete, maging isang apat na paa na parang malapot na likido, bago ito maging isang lumilipad na anyo na naglalabas ng nakalalasong gas, at sa huli ang pinakakilalang anyong nakatayo na nananakot sa Japan. Kakaiba ang paraan ng pag-atake nito at dito rin natin nakita ang iconic na eksenang nabalot si Godzilla ng dumi. Napanood ko ulit ang pelikulang ito kamakailan kasama ang mga kaibigan ko sa Barbican Outdoor Film Festival. Nagustuhan din nila at nagulat na pwedeng ganito ang mga pelikula ni Godzilla. Nagka-bonding kami ni Adam Wingard, direktor ng Godzilla vs. Kong, dahil pareho naming paborito ito. Sa palagay ko, unti-unti itong nagiging paborito ng marami at isang tunay na cult classic na karapat-dapat dahil napakaganda nito, lalo na kung gusto mo ng hindi tradisyonal na Godzilla. Para sa akin, ipinapakita ng tatlong pelikulang ito ang lawak ng saklaw ng hari ng mga halimaw sa loob ng 16 na taon. Malaki ang pagbabagong naranasan ni Godzilla at may kakaibang iniaalok bawat pelikula. Nagbago ang kahulugan mula metapora ng nuclear bomb hanggang sa pagrepresenta ng mahahalagang issue noon. At iyan ang dahilan kung bakit itinuturing pa rin na mahalaga ang mga pelikulang ito hanggang ngayon. Kasing halaga pa rin sila ngayon tulad noong unang ipinalabas sila. Panoorin ninyo sila. Kung first time mo, panoorin mo ng open-minded. Kung pabalik ka, bigyan mo ulit ng chance. Baka magustuhan mo ito. Anong pelikula ni Gojira sa tingin mo ang karapat-dapat bigyan ng pangalawang pagkakataon? Ipaalam mo sa amin sa seksyon ng komento sa ibaba. Bigyan mo ng malaking like ang video na ito kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng video. Ako si Alistair at magkikita-kita tayong mga residente sa susunod.